Pinagkaguluhan ng fans sina JM Ibarra at Fyang Smith sa isang store sa mall na parang mini fan meet ang peg. Say ng lang netizens, busog daw sila sa paayuda ng store at masaya silang umuwi. Kahit simpleng pamamasyal lang, nagmukha tuloy silang showbiz royalty na pinagkaguluhan ng sambayanan. Oo.
Parang ang sa isang mall na yan, di ba parang wala naman silang show na nagpunta lang doon,
Oh. Oh. Wala, parang bumisita lang sila sa isang store.
Pero di ba parang napansin ko blooming dyan si Fyang ha, at ang gwapo ni JM in fairness.
Oo. Mm. Fyang, oo.
Pero nakita ko ng video niya, marami lumalapit sa kanya, pinagbibigyan din niya yung mga nagpapapicture.
Ah, parang ang bait-bait ng mga artista natin ngayon, no?
Oh, ngayon, oh, hindi kagaya ng iba.
Lahat na lang pinagbibigyan talaga ang mga nagpapapicture.
Or else, siyempre, ang magic ng social media.
Mm. Correct.
Sasabihin, ay, sa Kristo, hindi nagpa-picture. At saka, ang ano pa niyan, kapag ka ikaw nag-isnab-isnaban, kukunan ka ng video.
Mm.
Ayan, no, suplada tong si aktor, suplada itong si aktor, bibidyo-video ka na wala kang lusot, di ba?
Si actress. Wala.
Pero siyempre, may resibo.
Kasi may resibo, may ebidensya.
Pero siyempre, may paliwanag din minsan yung mga artista. Baka nakunan nyo lang yung hindi kami nagpapapicture kasi <laughs> palis na kami. Eh, yung mga nagpapapicture kami, hindi nyo kinunan. Sabi ng ibang mga artista, di ba?
Oo, pero alam mo, kung may time naman talaga at saka ano, hindi sila pagod, talagang nagbibigay naman, pinagbibigyan naman talaga ang mga gusto magpa-picture.
Hinto. Correct.
Kaya ako, yung favorite ko, si Will Ashley, ang bait-bait.
Yes. Nagpa-picture ka?
Hindi ako nagpa-picture pero doon sa shooting at saka sa mga pinupuntahan niya, laging positibo ang sinasabi kay Will Ashley.
<laughs> Yes. Kumbaga, accommodating itong si Will Ashley.
Yeah.
Pero ito lang po, ang payo ko lang po, yung minsan kapag yung mga artista po ay kumakain, sana po wag na lang po kayong lalapit.
Mm.
Kasi syempre, di ba sasabihin, naistorbo sila sa pagkain.
Oo.
Oo nga, nagpo-post-post ng ganyan. Tapos minsan, may pagkasabi, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos gano'n, meron pong artista na tatayo pa pagka hindi pinagbigyan. Eh, sasabihin, suplado.
Mm.
Ay, Diyos ko, sa Kristo, may nangyari yan sa birthday ko.
<chuckles> Oh. Oh!
Kinausap ako ni Papa O, sabi ni Papa O, Romel, sabi niya, may nagsumbong sa akin yung isang artistang bisita mo.
Anong sabi?
Bakit, Papa O? Eh kasi daw kumakain daw siya, tapos ngayon may nagpapapicture ng mga bisita mo, eh hindi man lang kumain. Ayun, pahayaan mo nang kumain, sabi ni Papa O. Ngayon, parang naimbutido daw itong actress na yon.
Ay, kaloka.
Sabi niya, ano ba yung bisita ni Kuya Romel, kumakain ako, nagpapapicture, pinapatayo pa ako. O yun nga po, yung payo ko lang, para hindi niyo po ma-experience yung na-experience nung isang artista na kumakain, napilitan siyang tumayo, pagbigyan lang ang nagpapapicture sa kanya. Kaya very sorry ako doon sa artista na yun. Sorry, hindi ko makalain ng ganun eh. Dapat sabihin mo, ay pasensya na po, kumakain pa ako. Mamaya na po kayo magpa-picture. Ah. Maintindihan naman kayo, di ba?
Pero may mga artista naman na kahit na kumakain, oo, basta fans talagang pinagbibigyan nila.
Accommodating. May mga ganun, di ba?
Pero siyempre, kailangan oh, iba-iba at intindihin din natin, di ba?
Iba-iba. Iba-iba. Correct.